Hello! Hello guys! Welcome back again sa aking channel. And for today's video, so nandito ako ngayon sa bahay. So dito muna tayo mag-vlog and it's our dinner time. So ngayon, nag-ihaw kami ng karne kasi isang buwan na kaming hindi nagkarne dito sa <laughs> bahay. Hindi na kami nakatikim ng karne, charot lang. Chicken lang kasi yung binibili namin, guys. So ngayon, nakabili kami ng karne. Ah. So, thank you to Tatay. <laughs> Thank you, Tatay, for this food tonight. Today.
Salamat sa walang, walang sawang pagpanagat <laughs> sa namin.
Today? <laughs> Ayan, so, kakalagay pa lang namin dito sa griller itong karne. So, pasensya na guys, ha, medyo madilim. Kasi, ano yung quality natin sa phone pagka madilim, maraming parang lamok. So, ayan, tingnan nyo ang aming uh, inihaw na karne. Ayan. So, binaliktad mo na yan.
Oo, yung iba. Yung iba.
So, nabalik. Hala, i-video tato na ako na.
Mhm.
Video ta na ako.
Darin? Ay, balik na lang.
Ayan. So, ganyan tayo guys pagka content creator. Dapat, mm, video lahat. <laughs>
Pagi?
So, nagmarinate lang ako dito ng ano, ng toyo, suka, kalamansi, tapos oyster sauce, and then naglagay din ako dito ng garlic pepper yung binigay ni Tita Lena sa akin. Thank you, Tita! And padalhan pa daw niya ako ulit ng ganun. So, malapit na din kasi yung maubos and perfect kasi padalhan kami ulit ni Tita Lena. Thank you, Tita! Love you. Ingat ka dyan. So, hantayin lang natin tong maluto and then later kakain na tayo with family. And while kami dito ay nag-ihaw, wow! Andito din sila. What are you watching?
Ocean.
That ocean? What? Are, whoa! What are you watching?
La.
Huh? Who is this? Who is this? Very good. And this is? <laughs> Who is that? Who is that? Your?
Mama lang.
Ala. Wala.
Jellyfish.
Jellyfish? Wow, very good. He is watching Ocean, Blue Planet. What animals that lives in the ocean?
What's that?
Ay, nanik.
Dolphins.
Wow. What sea creatures live in the ocean? Ala. How to be like an octopus?
What's this? What's that?
No.
What's that?
What's that?
<laughs> Shark, very good.
Shark. La shark.
How to swim like a shark? <laughs>
What's the sound of shark?
What is the sound of a shark? Oh, whale.
Whale daw. Ah, whale shark, whale shark.
Whale shark. Very good kaayo, uy.
Hala, eat siya fish. Kung sa pag-eat.
<laughs>
<laughs> Nana ba dahil isda?
What is the sound of a fish?
Ambulance.
<laughs> What's the sound of an ambulance? Allah, sounds of fish.
Fish lagi.
<laughs> Allah, ano day?
Sound sa helicopter bi, ang tingog sa helicopter bi.
What's the sound of a fish? Helicopter sound.
Sound bi. Hoy.
Ala, digid, digid, digid.
Ang airplane, ang airplane. Ang airplane. Hoy. Unsa ang airplane?
Good job, Nani! So, salamat din. So, nasa <laughs> salamat din, guys, sa lahat na nag-follow sa aking Facebook page. So, salamat sa pagbisita nyo sa aking Facebook page and sa mga nagus- nakag- nagkagusto sa aking mga videos, sa mga merong natutunan, nakuhang re- idea sa aking mga recipe. So, thank you so much. And dito din sa YouTube, salamat dahil nandyan pa rin kayo nanonood. Kasi kakabalik ko lang din dito <laughs> sa YouTube, di ba? And ayan, thank you guys. I love you all. Sana patuloy niyo pa rin akong suportahan. And of course din, bisitahin niyo din po ang aking Facebook kung dito kayo nanonood sa YouTube ko. So thank you. And ayun, ang, ang, ang bango-bango na.
Brenda, Brenda.
And of course, special thanks to Madam Brenda dahil mas lumaki talaga yung uh, followers ko nang pumunta talaga ako ng Hinaguan. So, nag-start ako dong nag-video. So, doon talaga ang laki na ng tumaas yung followers ko, malaki na yung mga reaction ng mga videos ko, lalo na ang views ko din. So, thank you talaga, Madam Brenda, and of course, the Social Climber, kasi nandyan din sila na sumusuporta din sa akin. Kaya, thank you guys, and more more videos pa ang gagawin natin doon. <laughs> So, yeah, kaya abangan nyo yan always, ha. Ayan. Luto na. Ito na. So very juicy and tender.
Wala lami guys, kung luto kayo. Ano ba pa ano yung braso?
Super juicy.
Ang juicy guys eh. Hmm. Sarap.
Diba?
Okay.
Wow. Sarap! Oh. So next, hihiwain na natin ito. Let's go! Ayan, nandito na tayo sa kusina. So, akin na itong hiwain. <laughs> Gutarin. Hiwain na gutarin. twenty-five. Mm. Sarap. Ang bango. Sarap ng kumain. Unli rice na naman tayo ngayon. And tikman muna natin. Mm. Sarap! Long air. Sarap.
Buksan tingog. Buksan tingog.
Ayan guys, and meron kami ditong sili. Na dyan lang siya tumubo.
Diba?
<laughs> Oh.
Ano siya?
Meron kami dyan sili na tumubo lang dyan. So, di ba? Ang, ang ganda ng ambience. <laughs> Charot.
Hmm.
Ang ganda ng kusina namin. Meron tumubong sili.
Hindi po yung scam guys ha. Di, yung sili dito, dyan po uh, nanggaling.
Fresh. Fresh na pitas.
Hmm. Pero yung lemon, binili po namin yan. O yan guys.
Kuha muna ako ng lalagyan.
Sili nasa garapon.
Ayan guys, tapos na akong magpakain kay Nick. So, ako naman ang kakain. Ito na nga ang ating sinugba. And meron tayo ditong paksiw na isda. Ang sarap nito. Mmm. Sarap. Kain. Good job.
Mm. Jump like a fish. Can you do that? Mm.